Ating nakaraan.
Ay, ano ba yung...
Oh.
Nandito na kayo para mag-istorbo.
Oh. Anong gawin natin?
Kanta lang tayo.
Kanta lang.
Kasalanan ba?
Kasalanan ba?
Kasalanan ba?
Tulala Tabi.
Sa isang tabi. Ayaw, di ba? Mali. Ating nakaraan.
Min.
Uy!
Oh.
Himbing-himbing ng tulog ko dito, tas
Kanta ra.
Galit mo ka daw.
Bakit magalit ka, Bob?
Para mahimbing.
Nga kanta mo lang.
Magalit ang himbing.
Nagkanta-kanta namin dito.
Ang sarap ng panaginip ko do.
Oh.
Tas, dito pa kayo nagkantahan. Yung, ang boses nyo, wala sa ayos. Yun o, tingnan nyo mabalahibo ko. Biglang tumatayo. Grabe.
Ah, adi, ko na lang.
Ah, ayusin, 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 ayusin.
Ayusin lang namo para mahimbing ang tulog nimo tapos hinaan na namo,
Oh, ayusin. Oh.
Hinaan
hinaan.
Parang masarap ang tulog mo.
Sige, sige ha.
Oh, hinaan namin.
Ayusin nyo.
Oh, hinaan, hinaan.
Ano ba?
Kasalanan ba? Mahina.
Mahina.
Mahina kay mahirap.
Mahina. Kasalanan ba?
Tulala sa isang tabi.
Nagalit na sa siya.
Ano man yan?
Pakibilisan do kasi. Sobrang hina. Tumatayo pa rin yung mga balahibo ko.
Kanina, nagreklamo ka na.
Siyempre, yung mga boses nyo, grabe talaga.
Hala.
Hala, oy.
Wala sa ayos yung boses nyo.
Kanta lang para makatulog ka.
Aming hinaan para makatulog ka ng mahimbing.
Oo, para Para mahimbing ang tulog
Makatulog ka ba?
Sintunado kayo.
nimo.
Oo.
Tapos magalit-galit ka.
Hindi, kahit sino nga hindi magalit dyan, eh, grabe yung mga boses nyo. Tumatayo yung balahibo ko. Pakabilis-bilis na naman kunti. Yung medyo mabilis do.
Ah,
Mabilis ba?
Okay, bilisan. Bilisan.
Makatulog kami. Ako.
Mahina pero bilisan.
Ah, okay, oh. Bilisan.
Mahina pero bilisan.
Kantahin. Kasalanan ba? Ganun pa rin.
Kasalanan ba?
Kasalanan ba?
Mahina pero bilisan.
Yan.
Magalit si Imbab pag mahina.
Yan yung request niya.
Bilisan ng kanta ng
One, two, three. Tulala
sa isang tabi, ate nakakali,
nakaraan.
Ay! Naunsa!
Nagalit na sa.
Wala na maon yung
Sabi mo bilisan.
Sabi mo bilisan?
Ibilisan! Tulala sa isang tabi, eh, mapakali.
Oh, sabi mo.
Sabi mo bilisan. Di bilisan.
Hala, oy, mo sa bilisan.
Wala, ay, ingon siya bilisan. Eh, paano nga ako makatulog dyan eh?
Hoy, hoy, hoy. Ikaw ba kanina? Sabi mo, hinaan nyo, hinaan. Oh, hinaan namin.
Oh, hinain.
Ako pa yung sinabi.
Tapos ngayon, Bilisan.
Nakaroon, bilisan. Ay,
Reklamo ka pa rin.
Bakit kasi kayo pumunta rito? Ang himbing-himbing ng tulog ko, bakit?
Ay,
Dito pa kayo? Alam niyo naman may natutulog.
Wala lugar. Dito ang lugar na kantahan.
Dito kami nagkanta.
Pumunta kami kay para kay hinahanap ka namin
Kasi Hinahanap ka namin para kantahan ka namin.
Namin para makatulog ka na mahimbing.
Oo.
Bakit niyo pa ako hinahanap? Eh, alam niyo, Natutulog ako dito.
Tulog.
Ang pagod-pagod ko, do. Pagod-pagod ko. Lasa to ha, lasa to.
Oh.
Ayusin nyo.
Sige, sige.
Ayusin, ayusin.
Ayusin natin.
Ayusin, ayusin, ayusin.
Oh.
Ayusin lang kayo dito.
Hoy, ayusin. Ayusin.
Hindi mahina, hindi mabilis. Yung sakto lang para mahimbing yung tulog ko ha.
Oh,
Last na, ayusin nyo.
oh, ayusin mo, Bob. Ayusin. Kantahan namin.
Ayusin mo, Bob. Kayo kumanta, ayusin nyo, Bob.
Ayusin. Ayusin nyo.
Hindi mahina, hindi mabilis, sakto lang.
Bilis.
Oh, para yung mahimbing yung tulog ko.
Oh, makatulog na tani.
Ayusin mo, Bob.
Oh, makatulog na. One, two.
Tulala sa isang tabi at hindi na mapakali ating nakaraan.
Ay, ano ba yung...
Oh, oh.
Nandito lang kayo para mag-istorbo na natutulog.